Grabe, ito mga idol. Yung Acupan sa Acupan, Itogon Benguet po yan. Minahan po yan doon sa bundok na yan. Ayan. Biglang gumuho po yung ano, oh, yun, oh, yung lupa sa itaas. Yan po yung nilalakad-lakad ko noong year. Way back 2006 to 2000, 2010 to 2000, 2006, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yan po yung ruta ko noon. Ang ganda po niyan sa place na yan. Ang problema ngayon, Diyos ko, gumuguho na yung mga lupa kapag ganito ang panahon yung bumabagyo. Diyan kasi mga bossing, ayan, yan po yung minahan po kasi dyan, ayan, narating ko po dyan. Tignan nyo, oh, yung ilog na nilalakaran ko noon. Ako, maliit lang yan, pero ngayon,
Sus! Lord. Lord.
Kasi nga po, nilalakad po natin yan hanggang dun sa taas-taas kasi mga maraming bahay po dyan. Ayan, so, kasi tayo po nagtitinda-tinda po tayo ng mga balot noon, yung mga binebenta-benta natin na kahit kung ano-ano, ayan. Marami kasing mga tao doon, may mga naninirahan na doon, yung mga nagmimina, ayan. Tignan nyo pati yung bahay na doon, oh, nakuha na rin. Grabe, oh. Grabe. Wala na, wala nang silbi yung bahay na yun. Dadaanan na talaga ng tubig yan sa ano, tuwing may bagyo.
Ayo.
Diyos ko.